Uy, pogi ko pala. Good morning, mga sir. Yan, ngayon pa lang tayo maghahapunan. Uy, what is this? Meron tayo palang medyo hapon na, inumaga na tayo maghapunan. Actually 12, time check is 12:43. Yan. Ngayon pa lang tayo pag maghahapunan kasi sayang ang oras. May mga pumapasok na booking, so dapat hindi pinapalagpas. Habang may pumapasok, birahin ng birahin. Ayan, ngayon medyo nakapagpahinga tayo. Ayan. Medyo malagkit kaya itong surprise ng aking misis. Charing! Surprise! Uy! Ah, nilaga, oh. Sarap. Nilaga pala yung aking ulam, oh. Sarap. Kain tayo, mga sir. Mga nasa biyahe dyan, ingat kayo, ha. Siyempre, huwag kayong magpapagutom. Ang sarap. Nilaga pala to. Parang busog na agad ako, ah. Meron na dalawa pa eh.
Grabe, solve ah. Sarap. Grabe, para ka lang nagkape. Diba? Thank you, Lord. Alright, mga boss. Good luck sa biyahe. Ingat kayo parati. At magpakabusog lagi. Alright.